Hmm, sa kawayanan. Dito ngayon tayo sa lupa ng ano, mga Zamora. Ah, yung uh, nanay ni Mayor Gulapang uh, tropang Zamora. At ayon sa kwento ni Hermogenes Climacosa, ah, di umano nineteen thirty-three humigit kumulang ay dito nga uh, itinago si Patrocinio Gulapa. Binata pa rin siya noon at uh, sinasabi nga na nakapatay ng uh, estudyanteng uh, Hapon. At uh, ang gamit ay yung kaalaman sa Japanese martial arts na uh, jiu-jitsu. Sinasabing si Gulapa ay eh, nagpakadalubhasa sa jiu-jitsu. At sa kasagsagan ng kung ano man dahilan sa paglalaban nila napatay ang Hapon. Doon ay mayroong boundary na ilat sa paikot-ikot niya. Hanggang saan pa dito Kuya Boy yung lupa ng Zamora? Hanggang saan?
Ba di ni uh, tagos na doon sa ilat sa ng Lagunde.
Sa Lagunde, doon, doon.
Yun, oo, yan.
Ayun. Doon, saan banda doon?
Aba di yung suha din dyan.
Yung suha. Yung sabihin na suha, yung patay na ilat.
Oo.
Yung uh, nagkakaroon lamang ng tubig pagka tagulan.
Pagtagulan.
Yun. Ano ito eh, humigit kumulang na sa walong ektarya. Ano mga tanim dito ng araw?
Yan na nga.
Mga nyog.
Oo.
Ano pa?
Tanim ng Kuya Lele.
Uh, ano mga tinanim niya?
Ayan, may duhat.
Sari-sari na.
May bayabas yun, malalaking bayabas yun.
Oo, oh, bayabas, duhat.
Saka dito noon mayroong anunas, namatay na yata.
Anonas. Oo. Ito eh lupa ng mga Zamora, napapunta kay Kuya Lele Belio na.
Oo.
Tapos napapunta kay uh, Lubino Esguerra. At uh, ngayon nga ay nasa bangko, pagmamayari ng bangko. Dito, dito sinasabing inalagaan si Gulapa. At ang uh, tagapagdala nga ng pagkain ng panahon na yon habang uh, nasa pagtatago ay si Hermogenes Climacosa. Okay. Anong lugar nakakasakop po dito?
Talagang kay Zamora kung tawagin.
Ah, pero anong bahagi itong lugar na ito? Anong sakop?
Aba, eh, pinagisnan ko na kung tawagin kay, kay Zamora eh.
Okay. Pinagsanhan A eh, na.
Ay, ay, oo. Kung ano. Sa, oh, sakop na ibayan-bayan.
Pinagsanhan A. Ibayan ng bayan.
Oo.
Okay.